So hello mga idol, magandang araw. So ngayon mga idol, gagawa tayo mga idol ng kulungan ng manok na nakagaya lang mga idol. Oh. D I Y lang tayo ng kulungan ng manok na pwedeng buhatin. Hindi na tayo kailangan maglinis pa sa ipot. Kung may ipot na sa ilalim, pwede natin buhatin, ilipat natin. Palipat-lipat mga idol. Kaya tawag ito na ano, removable na uh, chicken fence. So umpisa natin mga idol. Huwag natin patagalin ito. Let's go! So yan mga idol ang ating ano, skeleton ng ating uh, kulungan ng manok na removable. Ayan. So wala tayong screen, di tayo prepared. So pupunta tayo sa hardware, bibili tayo ng screen. Ayan. So ayan, agad kami nagpunta sa bayan. Sarado pala mga idol, mga hardware mga idol dito sa Bongabong mga idol tuwing linggo. Buti lang mga idol, itong A N K mga idol, walang day off mga idol. Kahit linggo bukas sila. Kaya for the go, nakabili kami mga idol ng aming gagamitin mga idol. Kasi kailangan, kailangan ko matapos mga idol ito sa maghapon. So ito mga idol, nakabili tayo sa bayan ng ano, screen. So ating ikakabit ng mga idol. Lalagyan natin ng sahig ito, yung ating paitlogan.
Dahil bukas, busy naman ang person.
Ito ating lalagyan ng sahig. Break time! Sure. Sure. Naku, tulungan ang manok akin. Ka. So, yan rin ang mga idol, ginawang ano, ating palipat-lipat na kulungan. So, dito naman ang ating lagyan ano, paitlogan. Dito mga itlog ang manok sa itaas nito. So, ayun sa mga idol, ating palupo na ano, D I Y lang din to. Scrap lang din. Yung mga kahoy natin, scrap lang din yan. So ngayon mga idol, ating uh, sanayin sila, turuan natin sila na kumain sa loob para sila makapasok sa loob natin ng kulungan.
So ang kagandahan ito mga idol, itong ganitong kulungan, hindi na tayo mag-uli sa ipot. Kasi pag marami ng ipot yan, pwede natin ilipat yan sa ibang lugar. Kung sa may damuhan, pwede natin ilipat yan. Sa loob.
Hawakan mo.
Dahil may sisiw mga idol, ating kulungin kasi kinakain ng uwak.
Dali na.
So pwede natin silang saraduhan na dito.
Gagarain kay kong sa kamay. Dali na.
Yan.
Na.
Sa loob ng mga idol, ang mga manok natin. Safety sila doon. Focus on lapitan mo. So yun ang mga idol. May mga manok sa loob at may sisiw. So ngayon, kunwari, marami ng ipot doon. Ay ating ilipat na yung ating ano. Kasi nasa gitna pati nating harapan. So ating ilipat doon. Okay, ating lahat. Okay, yan na, pakalabas. Yan. Diba? Okay kayo mga idol? Ayos mga idol. Ang ating uh, palipat-lipat na kulungan. So ito mga idol, ating ginawang ano, kulungan ng manok na ditanggal. So dito mga idol, mangingitlog ang manok dito sa ilalim ito. So to, may itlog na oh. Ating kukunin. Hmm, di ba? May itlog na. Dito mga itlog mga idol natin mga native na manok dito sa ilalim. Uh, may itlog na oh. Oh. Limang piraso ang itlog oh. Kaso malamig. Kasi galing sa rape mga idol to. <laughs> Prank, it's a prank. Ito mga idol, eh, ano, ating uh, pangati. Nilagay ko siya ng sample para ang mga manok natin na native ay dito yung itlog. Kasi may nakita silang itlog eh. Kapag may nakita silang itlog, ibig sabihin paitlogan. Kaya may itlog sila dito. Ayan. Sa ating mga sisiw naman, mga alaga sa ilalim para hindi lumayo. So yun ang mga idol ating ginawang ano, kubo ng ating ano, kubong kulungan ng ating manok. Ayan. So ang ilalim mga idol ay kulungan. Ayan, may mga chicken tayo doon na kulong sa ilalim. Ayan. So itaas naman mga idol ay paitlogan. Ayan. Yung ating mga native na chicken. Diyan sila mga itlog mga idol sa ilalim na yan. Hanggang dulo yan mga idol. Ayan, may butas po yan sa ilalim. Ayan. Maraming makaitlog dyan. Ayan mga idol. Ang ating diskarte mga idol. Pwede, pwede nyo itong gayahin mga idol sa inyong mga tahanan kung kayo mahilig mag-alaga ng manok. Ito'y napakamura lang mga idol. Ito'y mga retaso lang mga idol aking ginamit mga idol dito.
So hanggang dito lang mga idol ang ating video. At kung nagustuhan mo mga idol itong aking video, huwag mo kalimutan i-share para mapapanood din ng iba. At para palagi kang updated sa aking mga video. Salamat!